Hi everyone! I just wanna quickly share with you what I look like sa flight namin na ito. Since we're flying to Thailand and medyo mainit doon, nag-shorts lang ang Mommy Kris ninyo. Pero we're wearing very comfy na slippers. Okay, this one is from Fila. Nabili namin ito nung nag-Korea kami. Tapos, hindi ako mabubuhay ng walang eco bag. Kailangan naka-eco bag tayo. Pero ito yung super fancy-fancy eco bag ng asawa ko. Kasi shoe brand talaga siya. Say hi naman, love. Hi! Daddy Justin yun, oh, pormadong-pormado ako. Parang ano lang. <laughs> Parang kukuha lang ako ng package sa baba namin eh. Oh, anyway, so this is how I usually look like. I have one eco bag. Tapos, for a small bag, ito yung bag natin from Snow Peak. Ayan. And then, meron pa akong isang hand carry na pagkabigat-bigat, hindi ko na iaangat kasi mabigat siya. Puro electronics yung laman nito. At yung anak ko, anak, pakita mo yung ano mo, OOTD mo. Halika dito. Ayan, sabi mo sa kanila ano yung outfit mo. Hawakan mo to.
So guys, today, ito yung pangtulog ko sa airplane. Ito yung search ko. Ito yung cellphone ko. Tapos
Atras ka para makita nila yung shoes mo.
ito yung shoes ko. Yan. Ito yan. Ito pa din. Tapos, may walkie-talkie.
Lapit mo to, lapit mo to. Ayan.
Tapos may shade, may glasses pa. Para maging pogi. So, ito lang guys. Ito, may story pa ako. Tapos, ito pa din.
I have multiple pockets. I'm still wearing my favorite pair of shorts na panglalaki. You know why I love these shorts? Kasi, ayan, andyan lahat ng aming boarding pass, kasyang kasya. Kasama yung passport. Oh, hindi mawawala. Tsaka matatago ko siya ng maayos. Chuk! Oh, diba? How convenient is that? So, yun lang. This is not the most fashionable na airport outfit, but I guess this is the most functional na itsura ko ngayon.